Nasa Taguig na nga ang isa sa masarap na biryani na natikman ko. Meron na silang branch dito sa Maharlika, Taguig City. Ito nga pala ang Raj and Rang Pakistani and Indian Cuisine na nagsaserve ng halal food kaya pwedeng pwede sa mga kapatid nating Muslim. Dalawang branch ang meron sila. Bali ang first branch nila ay sa Baclaran. Ang pangalawang branch nga nila ay dito na sa Taguig City na located sa Pendatun Avenue, corner Marawi Avenue, Maharlika, Taguig City. Or isearch nyo na lang sa Google Map ang Raj and Rang Pakistani and Indian Cuisine Taguig. Malapit lang din sila sa masjid. Open sila ng 1 p.m. to 12 midnight. Ito nga pala ang kanilang menu. Meron silang chicken breast faham, 249 pesos. Chicken leg faham, 229 pesos. At chicken tikka, 219 pesos. At kung gusto mo naman ng unlimited biryani rice, ay mag-a-add ka lang ng 36 pesos. Sa halagang 36 pesos lang, ay unlimited biryani rice ka na. Sulit, di ba? Swak lang din sa budget natin ang mga nasa menu nila. Meron din silang samosa at chai tea. Ang malupit nga dito, ay mga Pakistani ang mga nagluluto at nagsaserve dito. At halos lahat ng mga sangkap na gamit nila eh galing pa nga daw sa bansang Pakistan. Kaya masasabi kong authentic biryani ang matitikman nyo dito. Lasang-lasa ang mga spices sa chicken at biryani rice. Oh, sa mga taga-Taguig dyan o kaya sa mga may hilig kumain ng mga ganitong klase ng pagkain, ay mag food trip na rin kayo dito sa Raj and Rang. Kaya tara, food trip na tayo!
Lasang-lasa talaga yung mga spices na nilagay sa manok. Sarap. Ang ganda ng pagkaluto sa ano nila guys, oh. Biryani rice, you know. Grabe. Kanin pa lang, ulam na. Sarap. Yung manok, lasang-lasa talaga yung mga spices na nilagay, eh, oh. Alam nyo ba guys, mas masarap to lalo pag lalagay mo ng yogurt. You know. Yogurt yun, oh. Mas masarap daw siya pag sa biryani rice. Meron pa silang ano guys, oh. Spicy sauce, di ba? Yan. Buhos natin yan dyan. Guys, ito naman yung kanilang breast faham biryani, no? 249 pesos. At kung gusto mo ng unlimited biryani rice, mag-add ka lang ng 36 pesos. Unlimited biryani rice na yun.
Grabe.
Di ba? Tikman natin. Lasang-lasa talaga yung mga spices na nilagay sa manok.
Omsim.
Hanggang kaloob-looban ng laman, no? Kaloob-looban ng laman. Oh. Yogurt.
Yogurt.
Ito naman guys, yung kanilang chicken tikka biryani, 219 pesos. At kung gusto mo ng unlimited biryani rice, mag-add ka lang ulit ng 36 pesos. Tikman natin. You know? Malasa talaga. You know?
Ooh. You know, panalo. Eto guys, masarap to pang breakfast oh. Samosa. Tikman natin. Malasa man. Bale, ano na ba ito? 35 pesos isa. Yogurt. Malaman oh. Bale, ang mga laman nito guys, vegetables, tapos may potato, may mga spices. Sarap. Chai tea. 40 pesos. Nangalahati agad man. Bali guys, yung ingredients nito ay galing pang Pakistan. Halos lahat ng ingredients nila eh, galing pang Pakistan eh. Pati ngayon nagluto, galing Pakistan. Diba? <laughs> Kaya sa mga taga Taguig City dyan, dito sa may Maharlika, nako, sadyain nyo to at puntahan nyo tong Raj and Rang. Halal food nga pala sila, kaya pwede sa lahat. So paano, magpo-food trip na ako ha. Uy! Uy!
Ang sarap! Sarap, pare!